Ba't ka namamangga, pre? Tatlo kayo ka, hindi na kita kaya.
Aba, bakit? Papalag ka ba? Bata ka?
Oo, papalag ako. Gusto mo, sapakin ko ulo mo eh.
Gawa!
Mm.
Ah! Oh, tama, pre. Oy, ba't di na ng boss ko? Ay, tatlo pa kami.
Kahit tatlo pa kayo.
Mm, ah, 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 ah.
Pshoo.
Ang lakas. Ah, ah. Hindi natin kaya ito, boss. Ah, ah, ah. Mm. Ah. Sapakin ko, boss. Ah. Hindi ko na masapak.
Last ka na ito para sa'yo.
Wow!
Wait.